Ayan guys, so mag-o-audit lang tayo ng kita natin sa YouTube. Ayan, so sa totoo lang guys, hindi na ganun kalaki yung kita sa YouTube dahil marami na rin kasing vlogger ngayon. Tapos depende sa strategy. So ito yung kinita natin. So na-withdraw na kanina. Okay, so hindi po siya ganun kalaki guys, pero okay na rin kasi may tulong kahit papano sa mga bayarin. Ayan, and ang mahalaga kasi sa YouTube, hindi naman po kasi yung kita sa YouTube yung pinopromote ko guys, no? Ang pinopromote ko is yung business, yung kainan namin, yung Comida Cravings. Ayan, so yung Comida Cravings po ay, ayan, so nag-start kami nito lamang, siguro 1 month pa lang siya sa Pasay, no? Ayan. So, nag-umpisa lang yung Comida Cravings, guys, dito sa Santa Mesa, Manila, sa 1032 Aliw-Iw Street, Morningside Terrace Subdivision, Santa Mesa, Manila. Dito sa may malapit sa Our Lady of Lourdes Hospital. So, ayun, kahit papaano ay, ayun, medyo sinuwerte kasi nakakuha kami ng pwesto sa World Trade Center, saka sa Philippine National Bank Financial Center sa may Pasay City, dun sa Diosdado Macapagal West. Ayan, so nagastos ko na kanina, bumili ako ng tangke yung 2,000 kasi pag bumibili kami guys ng tangke, dalawa dapat may reserba. So, kasi iba yung lutuan namin sa Pasay, iba rin yung lutuan namin dito sa Santa Mesa, Manila. So, yun guys, so napapakinabangan ko naman pala yung aking pinag-aralan. Ayan, professor po ako sa De La Salle College of St. Benilde sa PUP. Yan, so yung subject na tinuturo ko is Social Media Analytics. So gamit na gamit ko guys yung ano ko, yung tinuturo ko sa mga estudyante ko, yung Social Media Analytics ko. So pinag-aaralan namin yung mga data, no? Kung paano mag-monetize, paano makakuha ng mga viewers, ano yung mga metrics. Ayan, so nawala na yung bawas na to guys kasi tinatanggal ko na dito yung pambili namin ng paninda. Ayan, so mamaya ipapakita ko. Makikita nyo ngayon dito sa post yung aking ano, delivery kanina sa Silang, Cavite. Yun. So, yan, sa mga kliyente namin sa Comida Cravings, ayan, available din po kami sa GrabFoods application. Ayan, so i-download nyo lang po yung GrabFoods, tapos hanapin nyo yung Comida Cravings. Ayan, so may mga silog kami, mga ulam, merienda, fishball, ayan, lahat po ng pwedeng ibenta ay binibenta na po namin kasi kahit papaano ay malaking tulong syempre. So, ayun na nga po, ayun, no? So, yun lang guys. Ito nga po, kausap ko yung aking operations manager. Okay. Ayan. So, yung operations manager ko, <laughs> nag-audit po kami. Ayun. <laughs> So, that's all guys. So, again, sa mga kliyente po namin sa World Trade Center, saka sa Philippine National Bank Financial Center sa Diosdado Macapagal, sa Pasay City. So, para po malaman ninyo yung mga luto namin o yung mga menu namin daily, ay i-message nyo lang kami sa cellphone number namin, sa mobile number, para kapag kukunin nyo, pagpupunta kayo doon sa store namin, doon sa kainan namin, ano na, naka-prepare na yung orders po ninyo. So, ito po yung number, 0920-427-7259. At yung isa po is 0928-508-2636. Tapos, yung aming office na kainan, dito po sa 1032 Aliw-Iw Street, Morningside Terrace Subdivision, Santa Mesa, Manila. Yan. So, malapit po kami sa Our Lady of Lourdes Hospital. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo guys yung catering services namin sa Pasay kaninang umaga. Ayan. So, ito yung personal laptop ko pala. Tapos yun, nakasara yung company laptop ko. Ito po yung company laptop. Ayan. So, ayan. So, yun. Everyone guys. So, sa mga naghahanap po pala ng trabaho, no, sa na related sa data and analytics, all you need to do is to submit your curriculum vitae or CV. No, submit nyo lang po yung CV ninyo sa vincent.bongolan at sgv, no, vincent.bongolan at ph.ey Ayan. So currently, we are looking for data and analytics professionals, data engineering professionals, and data architect professionals. So, yun lamang po guys. So, for more information, you may send us an email or you may send me your CV sa vincent.bongolan@ph.ey.com. Thank you. Ayun. So, by the way pala guys, supportahan po ninyo yung aking YouTube channel. Dahil ang inyong lingkod po, no, si Thinking Pilay, ayun, Thinking Pilay, ayun po yung aking logo. Ay hindi lang naman po for personal, kumbaga, revenue yung aking kinikita. So, minsan marami po akong binibigyan ng tulong kung kakayanin namang mamigay ng tulong. Kaya lang minsan may mga umaabuso. So, recently, meron akong tinulungang tao, no, na magtrabaho. Maganda yung katawan niya, malakas naman, ganyan. So, hindi naman po siya totally pulubi or sobrang hirap. Hindi po naman. May pamilya naman po siya. So, ang nangyari kasi, namamalimos siya sa amin daily ng makakain, ganyan. So, naawa naman ako, to tinanggap ko siya. Unfortunately, umabuso po kasi siya sa trabaho. So, sabi ko sa kanya para umalis na lang siya, I will shoulder yung binyag ng kanyang anak. Ayun, kaya lang, kahit na sinolder ko na, sabi ko i-shoulder ko yung binyag ng anak niya, problema naman po, inaraw-araw po niya akong hingan ng pera. As in po, hindi siya umaalis sa store, sa tindahan. So, naabuso po yung ano. Tapos, ayun. Yun, sana wag naman pong ano din, abusado. No, madali naman po akong lapitan kasi hindi na po kinakailangang sabihan ako kung ano yung kulang, ano yung problema. Kasi kung nakikita ko naman po na walang pera yung tao, hindi po magdadalawang isip ang kahit sino. Yun po, ayan. So hopefully this December ay magpapakain po uli ako sa mga less fortunate nating kababayan kasi it is always my practice, no, to do some charity. So nagpapakain po ako dati sa Montalban, sa Tanay, ganyan.